Ano, naghihingi na? Oh, nagutom-gutom na. Ayaw na magpadidi nitong nanay na to. Oh, ayaw na magpadidi. Kaya ayan. May ginawa ako guys para sa kanila. Alis dyan! Hindi to sa'yo. Ay, naku. Nag-aagaw yung nanay. O, tingnan mo, nag-aabang din siyang gusto din niya mag-ano ng gatas. Alis dyan, alis dyan. Alis, alis. Jack. Oh, oh, ay, gutom na ito. Kasi didi lang ng didi. Wala na kasing gatas yung nanay niya kaya, shh, alis, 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 alis. Alis dyan. Alis dyan. Alis dyan. Alis dyan. Alis. Hmm. Ayan. Ayan, kasi may, may puppy, ah, ka-, ano dyan guys, may dog food na puppy, pang puppy talaga. Kasi ano na sila, eh, mahigit, ah, isang buwan na sila. Kaya pwede na silang kumain ng dog food. Kumakain na kasi sila eh, kaya yan ay hinaluan ko lang ng gatas. Yung nanay niya, oh, ayaw na magpadidi, ayaw niya kasi inaaway. Masakit na kasi itong mga ngipin nila. Mm, ayan. Sige, kain pa. Ayan, mamayang hapon na naman ako yan magbibigay sa kanila ng, uh, dog food na may gatas. Mm. Kasi pag gatas lang, ay nako, panay, uh, ano, ngak-ngak. <laughs> Ayan, mabuti yung may dog food. Ayan, oh, tingnan mo, sipot na. Ay, sipot, gid! <laughs> Sipot, gid! Oy! Kayong mga matanda na aso. Ayan, ayan, gusto. Ayan ang nanay, itong mami, mama dog. Ayan, ito ang tatay. Mama, mama to, papa, ta, papa dog. <laughs> Papa dog. Ah. Wala na. No more. Tingnan mo, oh, tingnan mo, oh, busog na sila kasi nga matutulog lang din yan sila. Oh, mat-, oh, wala na, nanay niya, oh. Ito ay kumain na ito sila kanina pang umaga. O, ayan na, tapos na. Tapos na. Ah, mama dog. <laughs> Ayan. Wala na, ubos nila. Wala na. Ikaw busog na kasi kanina binigyan na kita. <laughs> Ayan, matutulog lang yan, yan sila sa gilid. Ay. Ang dami kasi nilang, uh, pulgas na mga maliliit. Kaya, kaya lagi kong pinapaliguan. Pero hindi naman yung ano guys, yung may maligamgam na tubig. Wala na, oh. Wala na. No more. No more na. Kayo mga matanda, hindi na kayo gatas. Ito sa kay ano lang.
<laughs> Ayan sila. Mga, mga nakakain na to guys ng pang-almusal nila itong mga aso ko. No. Ay, naku, gusto din nila yung pagkain ng ang tuta. Ayan, see you later guys. Ayan ang mga alaga ko guys. Naku, hindi basta-basta ang mga kinakain nito ay, naku, sa dami nila ay magastos din. Pero hindi ko yan na binibilang. Dahil uh, yan ay parang tao din yan sila na kailangan pakainin din. O, nag-away na silang dalawa. O. Buba, ba? Aba, ta, aba, aba. Ang dalawa, lalaki at saka babae ito guys. Ayan. Itong silosa. Ayan, see you later guys. Ako ay i-content ko to sa aking uh, aking Y T. Ayan na. Ayan na, buldi-buldi. Oh. No more na. No more. Mm, no more na.